Sa ilalim ng temang World Fruit, China Market, idinaos Agosto twenty-eight hanggang thirty, twenty twenty-four, sa lunsod Shanghai, dakong silangan ng Tsina, ang twenty twenty-four China International Fruit Expo. Kalahok dito ang mahigit dalawandaan at animnapung kumpanya ng prutas mula sa tatlumpung bansa at rehiyon na kinabibilangan ng Pilipinas at Tsina.
Ito po ay isang mahalagang uh, okasyon para mai-promote yung ating uh, kalakalan sa, sa prutas. Ang China po ay isa sa pinakamalaki nating merkado para sa prutas dahil sa malaking populasyon at saka yung gusto po ng mga consumers ng fresh uh, tropical fruits na kasama dun sa healthy lifestyle nila.
Dahil sa mabuting kalidad, naging bida ang mga tropikal na prutas mula sa Pilipinas na gaya ng saging, pinya, durian at papaya.
Nagpapasalamat kami na malakas ang interes sa mga prutas natin. Ang karamihan ng na-export natin, mga uh, banana, saging, pineapple, at saka yung iba pang prutas like mangga, avocado. Ang pinaka-exciting ngayon ay yung uh, durian na nakapasok na sa China mula last, last year. Patuloy po na pumapasok yung mga durian natin at saka inaasahan namin na dahil marami ang harvest na in-expect natin sa durian ngayon, ay dadami pa yung export natin. Ang ating kooperasyon sa China sa prutas ay mahalaga sa, sa future ng ating uh, bilateral relations kasi hindi lang naman yung pag-angkat ng mga prutas, kundi yung pag-cooperate natin sa pag-improve ng ating production at saka yung value chain ng food sa Pilipinas. So mula sa plantation hanggang sa processing at saka sa marketing, ito po ay bukas at saka nag, uh, ini-invite natin yung ating mga kaibigang Chinese na tulong-tulong sa ating industry sa Pilipinas, palalaguin pa natin itong uh, kalakalan na to. So we call on uh, Filipinos and all our friends to support uh, Philippine fruits. Maraming salamat po.